Late na pala ang ating pagtulog sa ngayon kasi actually kararating lang na, ah, kararating ko lang galing ng labas. Ngayon, hindi pa pala ako nakainom ng gamot, alas dose na. Mag alas dose na guys. Diyos ko, yung ano ko pala, yung kalat ko pala. Andito nakikita. Dito tayo sa kabila guys. Madaming kalat ako dyan. Nakikita. Hindi ko pa magawa ng ano yan guys, kay ano, pagod ang ano ko, mga paa. Kaya ito, kung sino man dyan nanonood, sana samahan niyo naman ako sa akin ano na to, sa, sa, sa gabing ito. Nako guys, oh. Good evening, good evening kung sino man dyan nanonood, please mag-join naman sa akin na live sa ngayon. Actually guys, ano, kararating lang namin. Baka bukas guys, bukas ko pa pala i-upload yung lakad namin kanina para makikita nyo. Kaso, hindi pa ngayon, bukas pa. <sighs> Pagod ah. Sino ba? Ganda ng palabas guys.
Hello guys, hello guys. Good evening, good evening, good evening. Ah, malapit na morning pala guys. Kasi magti-twelve na. Ay naku, grabe. Ngayon, ah, actually ngayon, ah, mga twenty minutes pa lang siguro ka uuwi ko kasi galing kami, actually galing kami ng ano, galing kami ng sinama ako nila uh, Rachel at saka ano kasi nag, may kinuha sila doon sa ano, tsaka hinatid namin kanina si ano, ah, pinasyal pala yung mga bata. Tapos, ang nangyayari ngayon, ah, naglambing kami kay Mariel na pakainin kami. Ah, sa pa, sponsor niya talaga, pagkain at saka paano, yung ano tawag nito? Ah, pakain at saka padamit. <laughs> Thanks sa anak ko. I love you, Lit. Thanks sa binigay mo sa akin.
What the boy is it's repaired yesterday.
Thank you, Lit.
Very gross. No, he says, uh,
Actually, ano,
you know, God gave permission to build dangerous
may binigay siya sa akin na ano, na, ay, wala pa naman.
It was worth seven thousand dollars.
Actually, wala pa. Ah, bilang babayaran niya naman kapag ano, kasi swipe lang yun eh. Eh, hindi pa siya nakasend sa akin ng ano, pero isasend niya yun.
Sixty-two. Pull the trigger, consume yourself in life.
Alam mo naman yan, kapag uh, naghiling kami na kaming lahat na nandyan, yun, nagbibigay talaga yun.
Life is not like
Eh, yung pamangkin niya nga na si Burek, pinabilhan niya nga ng ano eh, ng damit kasi kawawa naman.
what
Dapat si Rex din, eh, nahiya rin si Rex kasi, syempre alam mo naman. Mga anak lang. Pati ako, bigyan. Kaya guys, o, tingnan niyo yung ano, binigay ng akin anak na binili niya sa akin. Ayan. Actually, nakabili kami ng, alam niyo guys, first time ko talaga nakapunta doon sa Robinsons, Robinsons Antipolo. Napakalaki pala yun, Diyos ko. Ngayon ko lang talaga nakita na as in malaki. Kasi nagpunta kami doon ng nakaraan, hanggang ano lang kami, hanggang parking. Kasi ayaw naman mag pumasok ng anak ko. Ito, o, tingnan niyo guys. Ito ang binigay, ay ang binili sa akin ng anak ko. Diba? Diyos ko, ang lalaki na talaga ng mga damit ko, oh. Large na talaga, X L na to. Grabing paglaki ko talaga. Tingnan nyo ah. Ah, tingnan nyo. Eh, suot ko.
Kaso lang ang pricey.
Servant.
Ayan guys, oh, tingnan nyo. Diba? Oh. Ayan. Ayan ang binigay ng anak ko. Diba? Mm. Uniqlo. Tapos, actually tatlo siya. Ito pa, tingnan ko muna.
Sige.
Ito guys, ito pangalawa. Ayan.
An exact contribution for your life.
Mm. Diba?
It will be his life right now. So put your gun down!
Mm. Three, four. Mm. Diba? Oo. Hayaan mo na muna yan. Maba, babalik din yan kapag natansya. Yan.
Good girl.
Mm. Tsaka ito guys ang isa. Ayan. Mm. Diba? Mm. Diba? Ang ganda.
Alam niyo guys, sa true lang. Hello, hello, good evening, good evening, good evening. Kung sino man dyan nanonood, ah, ano, kung sino man nanonood, ano, please thumbs up naman guys. Ayan. Alam ko na pala kung ano ang ano. Thank you sa anak ko na nagbigay ng pang shopping ko. Kaya mayroon akong gagamitin pag magpunta na kami sa ano, sa secret. Kaya guys, um, siguro, ah, dito na lang nagtatapos ang atin na vlog. Thanks for watching. Like, share, and subscribe. Kung sino man dyan ang hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na kayo guys kasi ah, tulungan nyo naman si, ano, si Mundar Vlogs. At saka si Billy J Magbanua, uh, Billy J Magbanua T V. Ay, ah, ano, V J T V Vlogs. At saka si Negrong Marino. Ah, si Antonio Hasigan. Ayan. Ang mga ano ko. At saka si Lovely Daisy. Shout out pala sa iyo ngayon. Kasi alam ko nanonood ka sa akin ano. At saka si, sino yun? Si Lucy. Lucy Vergara. Vergara ba yun? Ay, Lucy Vargas, I mean. Kaya, sino naman yan ang nanonood dyan sa akin? Please thumbs, uh, thumbs up naman at saka mag-likes. Hello, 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 hello. Good evening, good evening, good evening. Ay guys, uh, ano pala. Hmm, actually sana nagpapaalam na ako no, pero nakita ko may taong pumunta, nagsilip uh, sa akin ano, sa akin na vlog sa ngayon. Uh, actually guys, uh, tomorrow malalaman, uh, i-upload ko yung amin na pinuntahan kanina. Kaya abangan nyo guys ang kasunod na upload ko ng amin na pinuntahan kanina. Kaya thanks for watching, like, share, and subscribe. Kung sino man ang hindi pa naka, ano dyan, naka-subscribe, please subscribe na at mag uh, i-hit ang bell button para ma-notify kayo every my new vlog, my new upload. Bye guys! Kung